Good morning guys, no? So ngayong araw na to guys, pupunta tayo ng palengke ulit, no? Dito sa Pasig. Dahil mamimili tayo ng mga kailangan natin sa loob ng bahay, no? At alam niyo naman guys, dahil kakatapos lang ng lindol sa Cebu at kahapon sa Davao na naman. So mag-ingat tayo lahat guys dahil nagbabadya, no? Yung lindol dito sa Pilipinas, no? At sa ibang bansa syempre, no? At kailangan mag-ingat tayo guys. At syempre lagi tayong maghanda at mamili tayo ng dapat nating gamitin, no? In case of emergency, katulad ng mga tubig, flashlight, at mga pagkain siguro guys na madaling lutuin, no? In case of evacuation. Kaya tara, let's go. Pupunta tayo sa palengke ng Pasig.
A few moments later.
Tara, bibili tayo ng buko. Buko, buko, buko. Pumipila guys dahil mas mura dito kaysa labas, no? So, bili tayo ng buko. Kabilaan, isa lang, isa lang. Yung ganito may laman.
Paano masabi?
Isa lang. Fresh buko. Oo, yung ganito lang. Dito na lang yung, akin ba yan? Akin ba yan? Dito ko na lang yung sabaw.
Ay, salin mo na lang.
Oh, salin ko na lang, oh. Tapos yung laman dito. Ayun.
Ilalagay ko na rin.
Oo.
Teka lang.
Sarap ng sabaw ng buko. Fresh. Magkano ngayon nyo to?
Magkaiwalay.
Okay, ito lang, oh. Thank you. Thank you. So yun nga guys, no, nakabili tayo ng buko. So pupunta tayo dun sa ibang bilihan ng mga prutas at saka ulam, no? Kakainin natin to guys, yung bukong bilhin natin, no? Ito. Sarap. Ito pala guys yung mga pinakamalaking palengke dito sa Pasig, no? Kaya dito lahat binabagsak yung mga dry goods. Katulad ng rambutan, papaya, saging, no? Oh my God! Ayun, dahil rambutan, no? 40 isang kilo na lang. Dati magkano yung rambutan na yun? No, hindi pa masyadong nagbagsakan ng rambutan dito sa Manila, no? Nasa 120 isang kilo.
Ngayon, mayroon 50, mayroong 40. Ayan, no? 30 pesos. Dami rambutan, no? Okay. Dumagsak.
Sana all.
Ayan, no? Pakwan, no? Ano ito? Ayan. Kamote. Sweet potato.
Oh my God!
Ayan, yellow corn. Ayan. Kamote. Napakaraming sweet potato. Anong kilo? 35. 50. Siyempre, bibili tayo ng favorite nating mani.
Ngay.
Magkano kilo nito, boss?
130.
Oh my God!
Saan? Oo.
Kalahati ito sa akin, bossing. Sarap yan ngayon habang nanonood ng TV.
Yung flood control? Nanonood ka ng flood control?
Oo. Para hindi tayo ma-stress.
Yung lindol. Puro lindol na lang ah. Araw-araw, no?
Walang nangyayari.
Hindi, lindol ba? Araw-araw.
Oo. Davao at saka Cebu.
Hindi, lahat. Ang dami yung 15. Mayroon na naman kagabi.
Mindanao meron?
Alas 12:30 ng gabi, meron kagabi.
Dito, dito?
Sa probinsya pa rin. Ayun. Ano lang daw?
Eh, kahapon.
7.6, yun, 7.4.
7 point, ano yun?
4.
6. Sa Davao.
6. Oo, oh, buti araw.
Yun ang pinakamalakas.
Oo, buti araw nga, no?
Kung yung Cebu, ano eh, 6.9.
9 plus 15.
Araw pa din. At saka hindi, saglitan lang.
Yun.
Hindi tumagal. Kasi kung tumagal siya ng mga 40 seconds.
Yes. Ano Cebu ang matagal, ano?
40 seconds.
Kaya tara. Bibili tayo ng rambutan dahil mas mura dito kaysa ibang rambutan, no? Tuklapin ba yun, boss? Tuklapin?
Bawasan mo na isa taas.
RR. Isang kilo? 50? Kwenta na lang daw isang kilo. Kaya bibili tayo. Paborito kasi ito ng aking bunsong anak, no? Gustong gusto niya tong papakin dahil habang naglalaro siya, no? Naman ata to eh. Galing ng Quezon, di ba? Quezon ba to? Ah, Laguna.
Hindi, iba yung variety yan. Ito yung ano.
Ito yung tuklapin.
Nagba-vlog si Kuya. Vlogger si Kuya. Say hi.
Oh, hi kayo sa vlog ko. Say hi.
Hi po.
Ayan, oh.
Happy Saturday.
Marami nang bumibili dahil mas mura daw dito kaysa iba. Totoo ba yon?
Oh, gwapo daw yung nagtitinda. Gwapo din yung namimili.
Ayun lang. Yun lang.
Kaya kuya, mama, ito hapon wala na, ubos na.
Ubos na to, kuya.
Na yan.
Hindi, may parating pa raw eh.
Kilo na to?
Eh, parating pa?
Gabi-gabi naman.
Ah, gabi.
Gabi-gabi ba?
Ah, gabi-gabi siya dumarating.
Hirap pag ginagabi-gabi.
Mahirap yun.
Hirap yun.
Isang kilo, wala na sobra to. Isang kilo lang. Alo, nasa gasakan.
Ito ba so? Yung nga.
Isang kilo na to.
Lagay. Ay, dagdagan mo pa. Gawin mo 50.
Hindi, tama yun. 50. Pag may sobra.
Kabayad ah. Yan. Thank you.